Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata Labing Talata 23-30. Sinabi rito ni Yeso Kristo na napakahirap sa isang mayaman ang makapasok sa kaharian ng langit. Mas madali pa raw makadaan sa butas ng karayom ang isang kamelyo kaysa sa isang mayaman na makakapasok sa kaharian ng Diyos. At si Pedro ay nagsalita, Tignan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Ano po naman ang para sa amin? at sumagot si Kristo kapag iniwan ni Numan ang kanyang tahanan, mga kapatid na lalaki at babae, ama, ina, mga anak o mga lupain alang-alang sa akin ay tatanggap siya ng sandaang ibayo at pagkakalooban siya ng buhay na walang hanggan. Kung ating iisipin, ang kayamanan ay hindi lamang mga material na bagay, hindi lamang mga salapi, gintu, pilak, malalaking tahanan, bahay, lupain. Sapagkat sa salita ni Pedro, nung sinabi niyang iniwan namin ang lahat, kasama rito ang pag-iwan sa kanyang tahanan, ibig sabihin, asawa, anak, mga kapatid, magulang. At kung ating titimbangin, itong mga tao, kung saan tayo nakaugnay sa ating tahanan o ating mga kaibigan ay sinasabing kayamanan din. At upang sundin ang Panginoon, minsan kailangan silang iiwan. At bakit naman kailangang iiwan? Ang magbibigay liwanag dito sa Ebanghelyong ito ay yung isang talinghaga ni Yeso Kristo na merong isang tao na nakatuklas ng kayamanan sa bukid at ipinagbili niya ang lahat upang mabili ang bukid at mapasa kanya ang kayamanan. At maaari nating sabihin ang ugnayan natin sa Diyos, yung pananampalataya natin sa Diyos at yung pagsunod sa kalooban ng Diyos ay ang unang-unang kayamanan, ang pinakamahalaga sa lahat. At minsan kung yung ibang mga kayamanan o yung mga ibang ugnayan o relasyon ay makakapigil sa pagsunod natin sa kalooban ng Diyos. Sa relasyon at pananampalataya natin sa Diyos, ang pinakamahalagang kayamanan. Totoo minsan kailangang putulin at kailangang iwan. May isang bahagi pa nga sa buhay ni Yeso Kristo na nung siya ay nangangaral, dumating ang kanyang ina at yung kanyang mga pinsan. At may nagsabi narito ang iyong ina at ang iyong mga kamag-anak sinabi ni Yeso Kristo, sino ang aking ina? Sino ang aking mga kapatid? Ang mga taong nakikinig ng salita ng Diyos at gumagawa ng kalooban ng Diyos ang aking ina at mga kapatid. Napakarami sa kasaysayan ng simbahan ng mga banal na iniwan ng kanilang tahanan ng kanilang mga magulang upang gawin ang misyon na itinalaga sa kanila ng Panginoon. Sa panahon natin ngayon, napakaraming mga Religioso, mga misyonero, mga pari na iniwan din ng lahat maging ang kanilang mga mahal sa buhay para tumugon sa panawagan ng Panginoon. Minsan naman, may mga taong tinawag na pumasok sa kalooban ng Diyos ngunit hindi naman nila kailangang iiwan ang kanilang taahanan, ang kanilang mga magulang, ang kanilang mga kapatid. Ngunit ang mas, mas mahalaga, iiwan man yung mga kamag-anak, yung mga mahal sa buhay o manatili sa piling nila. Ang mas mahalaga ay alam ang totoong kayamanan. Alam ang misyon at bukasyon sa buhay. Araw-araw ay pumapasok sa kalooban ng Diyos. At tayo ay saksi. Kapag inuna natin ang Diyos sa lahat, maging ang ating mga mahal sa buhay, mga magulang, mga kapatid, mga anak, ay susunod din sa kalooban ng Diyos kita nila ang isang kristyano bilang saksi kung gaano kaligaya, kung, an, kung gaano nagiging ganap at puno ng kahulugan ang buhay ng isang sumusunod sa kalooban ng Diyos. At siguro marami sa atin ay hindi kinakailangang iiwan ang mga mahal natin sa buhay. Maaari nga ayun pa ang misyon natin na manatili tayo sa piling nila habang ginagawa ang Kalooban ng Diyos, sapagkat nais din ng Diyos, nais din ng Diyos na sila man ay makapasok sa Kanyang Banal na Kalooban. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.